Hello guys! Simula na naman tayo mag-vlog for this day. At ito, gagala ko. Pero hindi lang naman ako. Kasama ko siyempre, ang pinakamagandang babae sa buhay ko. At let's go! Tara! Samahan niyo kami gumala. Di lang gala gagawin natin, kundi kakain kami sa pinakasikat na pares dito sa Valenzuela. Ngayon, nandito na kami sa terminal kung saan kami sasakay papunta sa Kuya Bob Pares. Let's go! Habang naghihintay kami, sumisilip-silip muna ako sa mga tao. Baka may makita akong artista. Ayun, nakita ako ng artista. Katabi ko. Picture, picture. Habang hintay, waiting. Ang saya niyan, pero naiinip na yan kasi nagugutom na kami. Yahoo! Nakasakay na kami. Excited na ako. Excited na rin yung pinakamagandang babae sa buhay ko. Lalo ako nagugutom. Malapit na to. Eto na, na-excite na ako. Kaso mukhang traffic pa. Mukhang may kasiyahan dito sa lugar na to. Dahil traffic, madami kami nakikitang parang mga nagsasayawan. Ako lang pala ang nakakita ng mga sumasayaw dyan. Di nyo pala nakikita. Di ko kasi nakuhaan lahat eh. Pero may mga sumasayaw dyan sa mga paligid din. Kasi nga pala, piyesta. Ayan, may nakaparade dyan. Di ko lang alam kung anong tawag dyan. Kasi piyesta dito. Simbahan yan ito nakikita nyo. Ngayon, maluwag na ang traffic. Lalo ko na-excite. At paano ako hindi ma-excite? Puro pagkain kasi mga nasa paligid dyan. Eh di lalo akong ginugutom. Nakakapagod kaya magbiyahe at nakakagutom. Ayun, nandito na kami kay Kuya Bob Pares. O, yung isa dyan, oh, busy-busy, huling-huli. Sa wakas, andito na kami. O siya, papasok na kami. Nakikita ko, nakasandok si Kuya. Lalo ako nagugutom. Ay, Kuya Bob, ang cute mo nga dyan. Sarap mong kuratin. At mapapansin nyo, walang tao. Kasi, bini-VIP ko yung place na yan para solo kami magdi-date niya. Joke lang, baka maniwala kayo. Ito na, kumuha na ako ng tinidor. Oh, malamang. Sarap-sarap. Basta excited na ako kumain. Gusto ko nang kumain. Natatakam na ako. Kung makikita niyo pa lang, oh. Sarap na sarap sa mga pagsalita. Sabi ko sa kanya, mag-comment siya kung ano ang lasa. Ayaw pa abala, ayaw pa istorbo. Pero totoo niyan, ayoko din mapaabala kasi kakain din ako. Gusto ko siya magsasalita. <laughs> Joke. Ito talaga may chance na yun. So, ako na mag-react. So, panoorin niyo at pakinggan niyo.
In fairness, yung chicharon nila masarap. <laughs> Kuya Bob, wala ka dito, pinuntahan ka namin. Isa kami sa mga fans mo na humahanga sa Wala na akong masabi kasi masarap. Sarap talaga.
The best yung lasa ng pares.
The best. Chicharon pa lang.
Sabaw pa lang kamo.
Di ba natin sabaw na?
Ayan na nga yung dinudot niyo dun. Ayan na nga yung sabaw niya.
Hindi, iba yan ba? The best. Kaya kami magpapasaway. <laughs> Grabe. Satisfy craving. Very good. Ito na alam ko yung unahin ko pagkain. <laughs> Sarap. Parehas lang ba ng sabaw na ito sa ito?
No.
Naman, oh. Yun, ano.
But, excuse me po. May natira pa kaming sabaw. Sobrang busog na kasi kami. Pero worth it naman yung binayad namin. Worth it din yung presyo. Hindi naman kami baboy kumain yan, no? Pero kasi natakam kami. Satisfied talaga kami. Ayun, naglakad-lakad muna kami para bumaba yung binayad namin. Kasi sobrang busog kami. Pero nakaka-enjoy naman. Gandang tanawin dyan, no? May ilog. Yan, mag-enjoy naman kami maglakad, pero sobrang init na. Taas ng tirik ng araw. Ngayon, naisipan namin sumakay sa pedicab. Taas ng pedicab na to. Kasi itong place na to, bahay daw. At ito, pauwi na kami. So, ingat. Thank you guys for watching my short vlog. Thank you.